Novo Ecijanang OFW na si Mary Jane Veloso umuwi na ng Pilipinas. Inang si Ginang Celia Veloso nangangamba para sa kaligtasan nito. Makakauwi na ng Pilipinas ang Novo Ecijanang OFW na si Mary Jane Veloso na naaresto noong 2010 at nahatulan ng death sentence at nasa death row sa Indonesia dahil sa umano'y drug offense. Matapos ang mahigit sa isang dekadang pakikipag-usap at apela sa Indonesian government, pumayag na ang huli na ilipat si Mary Jane dito sa lokal na bilangguan sa ating bansa. Sa anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamagitan ng inilabas niyang statement, Miyerkules, November 20, sinabi nito na sa higit isang dekadang pagsisikap na i-delay o iantala ang execution ni Mary Jane ay nagbunga na din ito sa wakas na tuluyang maisalba ang buhay nito. Nagpaabot ang Pangulo ng pasasalamat kay Indonesian President Prabowo Subianto sa ipinakitang goodwill o pagpayag nito na maibalik na sa Pilipinas si Mary Jane. Ang hakbang na ito aniya ay sumasalamin sa lalim ng ugnayan at pagpapalakas ng alyansa ng dalawang bansa. Ayon naman kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migration na si Jose De Vega, may posibilidad na mabigyan ng executive clemency si Mary Jane mula kay Pangulong Marcos Jr. Anya pa, may pressure din ang human rights groups sa Indonesia para hindi na i-execute o ituloy ang death penalty. Kaya ang clemency ay posible. Hinihintay pa ng DFA ang formal na desisyon sa kaso ni Mary Jane at magpupulong pa para sa detalye ng transfer. Umaasa na mailipat si Mary Jane bago magpasko o matapos ang taong 2024. Samantala, sa kabila ng malaking pasasalamat ng ina ni Mary Jane na si Ginang Veloso, Celia Veloso, na makakauwi na ito, nangangamba rin siya sa kaligtasan ng kanyang anak sakaling makabalik nga sa Pilipinas matapos payagan ng Indonesian government na dito na lang ituloy ang kanyang sentensya. Ayon kay Ginang Celia, posibleng malagay sa peligro ang kaligtasan ng kanyang anak kung ikukulong ito sa Pilipinas dahil sa lawak ng impluwensya ng International Drug Syndicate na maaaring nabulabog sa kaso ni Mary Jane. Anya pa, kung siya ang tatanungin, mas ligtas ang kanyang anak sa Indonesia dahil mahal na mahal siya ng mga kasamahan nito doon. Ayon kay Foreign Affairs Usec De Vega, pagdating ni Veloso, ilalagay umano ito sa mas maayos na detention area. Matatandaan na noong isang linggo, sinabi ng Coordinating Ministry for Legal Human Rights, Immigration and Correction ng Indonesia na kung papayagan na maiuwi sa Pilipinas si Veloso, kailangan nitong ipagpatuloy ang kanyang sentensya dito sa Pilipinas. Ngunit sinabi rin nito na kapag narito na si Mary Jane sa Pilipinas, Ang kanyang rehabilitasyon at ang desisyon na siya ay mapatawad, o yan yung tinatawag na clemency o grant ng remission, ay ililipat din sa Pilipinas. 2010 nang maaresto si Veloso sa Yogyakarta Airport nang madiskubre ang 2.6 kilos ng heroin sa kanyang bagahe. Kalaunan, itinuro ni Veloso ang kanyang dalawang recruiter na si Julius Lacanilao at Maria Cristina Sergio na naglagay ng pakete na naglalaman ng droga sa kanyang baggage. Ayan. So, pakinggan natin yung statement ng nanay na interview courtesy of Kuya Armand Galang ng Nueva Ecija Chronicle. Ayan. Habang inaantay natin na ipi-play, ayan, ito yung recent, 3 days ago, yung pinaka-recent na interview ng nanay na si Ginang Celia. Sabi nga niya na sana pag umuwi na dito sa Pilipinas, dito na dumiretso sa Nueva Ecija.
Wag na yung hindi sa kulungan.
Huwag nang idaan, Oo, hindi na sa kulungan. Yun yung kanyang pakiusap. Ayan. Sige.
Kuwan nila, kaya lang, kung ililipat to nila dito sa Pilipinas para ikulong, eh, parang hindi naman na yata dapat kasi alam naman nila na biktima lang si Mary Jane. At alam na rin na hatulan na si Christina ng habang buhay, nakakulong na. Kaya pagka ano, dapat laya na, pagka pinauwi na si Mary Jane, diretso na dito sa amin.
So, batay po yata dun sa patakaran, madagdag lang po natin, ano? Kapag ka nailipat na dun sa bansa ng, wari, dito sa Pilipinas si Mary Jane, may karapatan naman yung bansa natin na magdesisyon kung patatawarin na niya o ano, ganun po ang magiging dating.
Eh di napakasaya po, napakasaya pagka ganun po ang mangyayari. Dahil yun lang po talagang hinihintay namin na mangyari.
Pero naipaliwanag na po ba sa inyo itong pangyayari natin, itong bagong development?
Opo, nasabi na rin po ng mga migrante sa amin, kaya lang, ala pa rin ho sigurado kung kailan dahil kailangan daw po makuhanan ng statement muna si Mary Jane. Yun din po ang hinihintay ng gobyerno ng Indonesia.
Ano daw po yun?
Yung salaysay po ni Mary Jane,
Oho, tungkol sa bagong, di po ba dati na siyang nagbigay ng kanyang mga statement?
hindi pa ho siya nakuhanan mula noon hanggang ngayon. Hindi na tuloy-tuloy.
Ah.
Sabi na noon, September o kaya October, eh nakaraan na po September, October, ala pa rin.
Mm.
Pero nakipag-ugnayan na rin po yung gobyerno natin sa inyo.
Ay, hindi pa. Hindi pa po.
Sa Indonesia rin po, hindi pa rin po.
Hindi pa rin po.
Pero si Mary Jane po, kailan po kayo huling nagkausap?
Kanina, dalawang beses siya tumawag dahil <clears throat> sabi po niya, matutuloy daw po ang dalaw namin sa December 15 to 19. Eh, ang sabi ko sa kanya, eh baka pwede anak, pakiusapan mo yung mga Philippine Embassy na Sa January na lang sa birthday mo, eh hindi na raw pwede dahil naka-schedule na po yun. Kaya tuloy na po sa December ang pagdalaw.
So yun po ang napakahirap pa, ano, kung malayo, ano.
Opo.
Sino po ang sino kasama niyong dadalaw kung sakali?
Kami pong apat, yung dalawang anak sa kami po ni tatay.
Naka-arrange na po yun sa embahada natin, ano po?
Opo.
So, ano po yung wish nyo? Sakali, no? Birthday pala niya sa January, tapos Pasko pa. Ano yung posibleng sabihin nyo sa kanya? Ano yung gusto nyo sabihin kay Mary Jane?
Talaga ang gustong gusto ko lang po sabihin sa anak ko, lakasan niya yung loob niya. At malapit na magsasama-sama na kami. Yun po ang wish ko, yung makalaya na po siya talaga.
So, maki-update nga po kami. Gaano na po kalalaki anak ni Mary Jane? Nung umalis siya dito, gaano na kalaki yun?
7 taon nung umalis yung si Mary Jane, yung panganay, 7 taon. Yung bunso, 1 taon, 4 na buwan. Ngayon, 17 na po yung bunso. 22 na po yung panganay.
Parehong lalaki nga po ba?
Opo.
Oo. So, malapit na palang gumraduate yung bunso, ano?
Opo, malapit na.
Ayun po bang panganay, nakagraduate na?
<clears throat> Nakagraduate na po, kaya lang hindi na po namin napag-aral at wala nga po pampaaral, pantustos.
Oo.
Pero yung po balita po namin kahapon, si Darren po, meron na raw po at ang tutustos na magpaaral sa kanya.
Ah, may tutulong naman na po. ano?
Meron Po, pare.
Ah, eh, kumusta na daw po ba si Mary Jane? Ano ba yung kalagayan niya ngayon doon?
Eh, sabi naman po siya sa amin, okay. Pero naniniwala po ako dahil ilang beses na ho kaming dumalaw doon. Okay naman po siya, nakita po namin ang pakikitungo ng mga Indonesian. Talaga mahal nila si Mary Jane.
Kumusta po may kulungan doon?
Maganda.
Maganda na may kulungan doon, malinis.
Opo, maganda po. At saka hindi ho sila nakarehas-rehas. Malaya po sa loob. Tapos may kwarto-kwarto po sila na nakaano, tatlo po bawat isang kwarto.
So kung ikukumpara po rito sa Pilipinas,
Maganda po talaga doon. Hindi kagaya dito, nakarehas po talaga.
Kung iuwi po rito, ikukulong lang, di mas mahirap pa.
Mas gusto ko na po nandun siya kung halimbawa man ano.
Kaya lang death penalty doon. Sa atin Walang death penalty.
Opo, yun lang. Opo, yun po eh. Yun po ang kinukuhan din namin. Pero sabi naman nila noon, inalis na raw ang death penalty sa Indonesia, pero hindi ko rin po alam.
Ako naman po, ang iniisip ko dahil ayun nga, napag-usapan na sinabi sa amin ng mga migrante na parang ililipat dito sa Pilipinas. Sana, pinapanalangin ko na sana si Marcos, eh, pumayag na siyang pauwiin siya, kaya lang, wag na niyang ikulong. Idiretso na niyang pauwiin dito sa amin. Yun lang po ang wish ko sa ating Pangulo.
Para makasama niya naman po, ano?
Para bago kami mamatay, malamang kasama namin.
Ay po, ay, buhay pa.
Sana po, palaya na po nilang tuluyan para makapiling pa naman ho namin bago kami mamatay na mag-asawa. Dahil marami na ho kami talagang nararamdaman.
Tatlong presidente na ng Pilipinas.
14 years, imagine.
Oo, ang dumaan sa kaso ni Mary Jane Veloso.
Dumaan.
Yung una nun, si no, ni Noy, no, Noy Noy.
<laughs> No.
Oo, Noy Noy.
Pinoy.
Pinoy.
Oo.
O, Noy Noy yun.
Nonoy.
<laughs> Ay, Nonoy ba?
<laughs> Noynoy Aquino, yes.
Oh, Noynoy Aquino, oo.
Oo, siya nga, oo. Oo.
Muntik-muntikanan na rin siyang makalaya noon. Kay Duterte, nagpalala kasi yung kasing policy niya dito, war on drugs, di ba?
Oo. Mm.
Kaya walang nagawa. So, eto naman si kay PBBM, baka sakali, no? Pero dapat, sabi ni Nanay Celia, sa ni Tatay Cesar, eh, wag na naman nang ikulong pagka uuwi. Kasi kung pauwi nyo, eh, tapos dadalhin naman sa kulungan, eh, wag na lang, doon na lang kasi mas maganda yung kinalalagyan niya doon.
Mm. Oh, mantakin mo yung ganong klaseng ano, ganong klaseng ano yon, ganong klaseng pagdedesisyon ano, na mas pipiliin na doon na lang yung anak kaysa makulong dito.
Oh, parang ganun eh. Ay, eh, kasi, oo, kasi pwede naman talaga may mangyari eh.
<laughs> At saka yung klase nung
Una, yung dito, ano ba ang itsura ng mga PDLs dito?
Oo.
Sardinas sila sa loob ng kulungan.
Detainees, oo.
No, di ba?
Mm. Ah, di ba nga recently.
O, pangalawa, kahit sa loob may pinapatay.
Mm.
Oh, yun ang pinakamalala, lalo na pagka-drugs.
Oo. Na delikado talaga.
Drug-related. Eko, oo.
Mm.
O, di, pangatlo, kahirap dumalaw.
Mm.
Eh doon eh, kahit nasa malayo ka, nasa ibang bansa, nakakasalamuha at nakakapiling nila yung pamilya.
Oo, yung pamilya. Mm.
Ganon, eh dadalaw na naman. Kaya malayong malayo yung sistema dito sa atin.
Oo. Pagka sana nga lang ano, kasi paano ba ang sistema ng clemency? Hindi ko rin kasi masyadong naiintindihan kung ano ang parang awa yun eh, di ba?
Clemency, parang binibigyan ka ng ano eh, oo,
Kumbaga sa <clears throat>
yung ano, yung 70 years old pataas
Oo, anong tawag mo dito?
na mga ano, may ano yun eh, clemency rin yun eh.
Mm.
Yung dahil sila naman ay matanda na, ganon.
Iba't ibang klase pala yung clemency.
Oo. Oo. Yung sa kanya, pwedeng, alam naman nilang ano eh.
Compassion, forgiveness, oo.
Oo. Alam naman nilang si Mary Jane ay inosente.
Walang na inosente. Oo.
Oo.
Siguro naman pagdating dito talagang may ano na.
Kaya lang, kailangan pang patunayan yon na siya nga ay inosente at siya ay ginamit ng mga drug lords.
Mm. Naku, eh, gaano katagal yun?
Ayun na nga, yung sinasabi ni nanay, kasi nasubaybayan natin yan eh.
Mm.
Yung sinasabi ni nanay na kukuha na ng salaysay. Noon yan, nung bago Duterte, ay uuwi dito si Mary Jane para mag-testimonya sa loob ng korte.
Mm.
Kasi nga, nasa kulungan na itong si, ano pangalan nun? Si Sergio?
Sino? Oo, yung dalawa na oo.
Yung mag-live-in partner, Christina. Si Christina at saka yung lalaki.
Mm.
O di, para noon, maabsuelto talaga siya.
Mm.
No? At mukha namang willing din naman ng magbigay ng totoong testamento yung nakakulong.
Mm.
Ganon. Kasi pwedeng ginamit siya at nagpagamit naman din yung isa. So, yun eh. Eh di siyempre, may batas doon sa Indonesia na pag ikaw ay nahulihan ng droga, oh, death penalty.
Mm. Death penalty. Mm.
Pero naniniwala rin sila noon, ano, na inosente nga ito, kailangan lang patunayan.
Mm.
Hindi siya kasama sa talagang bibitayin.
Mm.
Yung araw at oras ng bitay noon, sabay-sabay yan eh, dinala doon sa bundok, no? Sa bundok, sa forest, oh, doon sila i-execute. Ilang oras ang nakalipas, biglang inihiwalay daw si ano eh, inihiwalay itong si Mary Jane hanggang kinabukasan ng mga bandang alauna, 2:00 dito sa atin madaling araw.
Mm.
Pumutok na yung balita na hindi siya kasama
Hmm.
na in-execute.
Kasi marami din daw kasing human rights groups doon sa Indonesia na lumalaban for her.
Malakas yung influence nung mga mamamayan, hindi lang ng taga-Indonesia. Meron ilang taga-Indonesia, pero kasi naging worldwide eh, yung campaign dyan eh.
Mm, yung kanyang oo.
Oo. Kay Mary Jane. Merong Japan, lahat halos. Yung ang lakas ng panawagan na si Mary Jane ay inosente sa illegal drugs.
Mm.
So, syempre, may batas sila, kailangan patunayan.
Kaya
At makakatulong sana yung pagtetestimonya niya dito pag doon sa hearing nung dalawa.
mm. Mm.
Hindi man nangyari.
Di ibig So, ibig sabihin pagdating dito, yun pa ang gagawin?
Ganon.
Hindi ba, pwedeng hindi na, nakakulong na kasi yung ano eh. Yung ano, clemency.
Mm.
Dahil sa awa, papalabasin na siya.
Oo.
Oo, ganun. Pero yung sinasabi nila, executive clemency.
Executive daw dapat eh. Executive ng isang government.
Oo.
Oo.
Halimbawa si Marcos, iuwi dito, pero ilalagay muna siya sa oo, detention cell.
Ng <clears throat> detention center. Mm. Mm.
Eh, paano kung may mangyari doon?
May makasingit.
Oo.
Oo.
Oh, eh, may sindikato yan eh.
Mm.
Oo. Hinawakan siya ng sindikato eh.
Mm.
Kaya meron ka ding babanggain dyan na ano.
Oo.
Yun. Oh, buti nga buhay pa sila Nanay Celia eh.
Oo. Kaya dapat tagal na rin, ano?
Oo. For 14 years, mga may edad na rin yan.
Nakarating ba sila ng Indonesia? Parang, oo.
Ah, oo, dinadalaw nila yan.
Mm.
Madalas nilang dalawin, sagot ng ano yon.
Gobyerno.
Oo, ng gobyerno.
Mm.
Kasi nga, tuloy-tuloy yung struggle para sa kanya. At ang isa tumutulong sa kanila, yung Migrante International.
Migrante. Mm. Mm. Oh, tsaka hindi, kasi alam mo yung pangamba ni Nanay Celia na yan, ay malamang talagang namulat lang din siya talaga dun sa klase ng magiging sitwasyon pagdating dito, lalo na kung drug-related yung problema.
Mm, mm, mm.
At I'm sure yung mga kasama natin sa Migrante ang nagpaliwanag sa kanya niyan. Anyway, so sana makauwi siya nga before 2024, pero yung after nun, yun kasi yung mas nakakaano eh, mas nakaka-worry sa Pilipinas ni
Mm. Oh, pero medyo magtatagal kung dadalaw pa sila, 'di ba, ng December.
<clears throat> Mm.
Oo. Baka next year.
Eh, oo.
O kaya eh bago 2028. <laughs>
<laughs> Oo.
Oo, sa next campaign period.
Oo. Oh, malay mo naman i-grant kaagad yung clemency.
Oo. Pero yan, po, malaking pogi point yan kapag nakauwi yan.
Oo. Kasi siya kaagad yung nag-ano eh, no, nag-announce.
Mm. Mm.
After malaman, eh, nag-statement kaagad si Sir eh.
Si PBBM?
Oo.
Ah, talaga?
Oo, immediate yon.
Hmm.
Yung kanyang statement nung pumayag, no?
Mm. O baka siya rin kasi nag-apila. Mm.
Yung pumayag si President Prabowo.
Oo. O saka iba na rin kasi yung ano ngayon, yung klima.
Mm.
Dahil nga si PBB eh, si ano, si Duterte ay inaakusahan na ngayon ng kanyang sa kanyang illegal war on drugs na daming napaslang ganun.
Ngayon pa. Mm. Mm. Sa EJK. Mm.
Kaya
Ito yung alam, basahin natin yung statement ni Rep.
Oo.
Arlene Brosas to.
Sige, ano sabi niya?
Tagumpay, sabi niya, tagumpay ng mamamayang Pilipino ang napipintong pagbabalik ni Mary Jane. For 14 years, we have asserted that Mary Jane is a victim, not a criminal.
Mm.
She is a victim of human trafficking.
Mm.
Hindi dapat sinisisi ang mga biktima ng human trafficking. Let us be clear, Mary Jane is innocent, sabi niya. The real perpetrators are the trafficking syndicates that prey on poor Filipino women desperate to provide for their families.
Mm. Mm, tama.
Fact yan, fact.
Mm.
Oo.
Okay, sige.
Ayun. Sige.
Oo, pag dumating, i-welcome natin dito.
Oo, i-ano natin yan. Welcome natin siya. Oo.
Isa tayo sa mga sumusubaybay niyan yung kaso ni Oo, marami kang nakita.
Oo, nakita ko nga, binalikan ko yung ating mga write-ups. Oo, ang dami.
<laughs>
Pati yung mga pictures nila papuntang Indonesia. Kaya nga natanong ko kung nakakarating ba talaga sa Indonesia.
Oo.
Tapos, ayun, malaking tulong nga yung ano.
Oh, nag-vigil pa tayo dyan eh. Yung kasama media, NUJP.
2018 yan, ano?
Hindi, nung
15.
2010 to, nung bibitayin siya.
Ah, 2010 nung bibitayin siya dapat.
Mm.
Oo, kaya oh, malaki talaga ang ano, naging papel, no, ng mga taong bayan.
Ng media at saka ng mga mamamayan.
Oo.
Oo.
<clears throat>